Hello guys, nandito po ako ngayon sa site na ngayon. Nandito na po ako. Galing na po ako dun sa Sanlaan, dun sa may Pure Gold. Guys, nandito ako ngayon sa gate ng site namin. So, ilalapit namin sa office para makuha namin yung identity na nagsangla dun sa Sanlaan, dun sa may Pure Gold. Ngayon po, nandito po ako ngayon sa Baliuag. So, gusto ko lang po talagang makuha yung identity name ng nagsangla ng cellphone ko na gusto ko po siyang
Pwede makausap, ma'am, si sir, ma'am.
Kasi nagbablog kasi to, ay yung habol namin dun
mapakulong. Para wala na po siyang
Wala kasi si
yung...
tao, para wala na siyang mapakong tao.
sir ngayon dito. Out of town si sir.
Kasi 24 hours lang kasi yan. Kasi kapag hindi namin naagapan, sa sunod pa hintayin namin.
Ayun nga. Kailan mo ba na-access yan? Kasi pinapatay namin, tinatanggal namin
Kagabi po, kagabi po.
Ayun nga, sabi ko, bakit hindi mo natanggal yung Google?
yung Google. Kung na-trace mo agad kahapon na, kasi wala ako kahapon.
Kagabi po, ma'am. Kayong pagkawala po, inaccess ko po agad sa GPS ko.
Di ba, nagtatanggal ka sa akin ng Google, ate.
Bale nawala po siya kahapon po ng umaga po ba?
Opo, dun sa kahapon po. Opo. Umaga. Tapos nalaman ko siyang nawala alas 4 na. Pero may pinaginalaan kasi, ma'am, kasi
Alas 4 po ng hapon kahapon.
Sana kung nung na-access mo, pumunta ka na.
yung kasama ko. Pa,
Oo.
Nagtatrabaho
nakasarado, sarado na po
Ayun,
kasi siya, kaya hindi niya na-assist.
kasi.
kasi ngayon si sir out of town.
Sarado na po kasi kayo dito, ma'am, kagabi.
Nasa kanya kasi.
Hindi, nung time na ano mo na siya, na-access mo na na, oo.
Nandito.
Dati pinuntahan mo na kaagad.
Ah, ma'am, baka pwede pag ano nyo.
Kasi wala po si sir.
Hindi, kunyari,
Pag nandyan na lang po, siguro baka pwede nyo makakausap.
Eh yun nga, di namin alam kung kailan na uwi kasi out of town siya.
Hindi po namin alam kung kailan babalik.
Wala kasi kaming access sa
Kahit madelete lang po yung mga files ko, ma'am. Kasi yung YouTube channel ko, nandun po naka-open at saka yung email account ko,
yung files lang naman yung YouTube channel mo.
ayun nga, kasi ang totoo, basta yan, nakatago dyan, wala kaming,
YouTube Studio ko, naka-open po lahat dun, pati mga Facebook ko.
Hindi po namin alam.
Eh, hindi, paano po yun, ma'am?
Kaya sabi ko nga, bakit niya na-detect, eh, na tinatanggal yung
Nung po yun ay sinanlasa niyo, nabuhay niyo yung cellphone.
Dinala po dito ng buhay.
oo sir.
Kung nandito man po.
Kasi akin, hindi naman namin alam kasi kung saan ba nanggaling yung cellphone.
Kasi, di ba, kailangan pagka, di ba, pagka po nagsasanak, natanggal yung SIM card, kailangan buhay, may kukunin po kayo, ano doon, di
Hindi ka ba nakasunod?
Opo.
ba?
Ayun nga sir, syempre, nabuksan eh.
Eh, alam po nung mismo nagsanla, nabuksan po nung nagsanla eh.
Eh, ma'am, paano ma'am pagkasama mo lang sa trabaho or however na kinupkop mo, alam niya yung password at saka pattern.
Ayun nga sir, nilabas naman kami nun
Ayun nga po. Labas na
O, ako, alam ko po, labas na po kayo.
ngayon.
Pero yung hinala ko kasi, mahirap kasi manghusgahan ko
Gusto lang,
Hindi, ikaw ba, ala ka naman bang hinala na kumuha ng cellphone mo, na na kumuha?
yung kasama ko. Meron na po.
Ayun nga sir,
Pero gusto ko lang po malaman yung pangalan.
eh, gusto lang, ayaw lang niyang magbintang kasi wala pa siyang katibayan, baka baliktarin lang.
Opo, walang katibayan. Gusto ko po lang malaman yung pangalan niya.
Nung,
Siyempre dito sa, tinuturo kami dito ng GPS ko.
kasi hindi kami pwede magbigay ng detalye.
Nakakunik dito yung GPS sa Google.
Siyempre, ikaw man, alam mo yun.
oh, alam ko naman yun.
Yun.
Ay, hindi siya basta-basta siya pwede mag-ano rito eh.
Kaya nga sabi ko sa kanya, kung dito nagsanla, alam ko kasi si ate, nagtatanggal ka ng ano.
Wala kasi ako kahapon.
Google account.
Baka kasi hindi yun natanggal eh. Kasi na-connect ng apps eh.
Kasi nandun kasi yung pangalan ko, te.
Hindi natanggal yun.
Wala kasi.
Hanggang ngayon,
Kasi alam ko ate,
Opo, nakakunik
naka-ano na.
malalaman mo yung kung kaninong cellphone yun, di ba?
pa rin po.
Kasi imposible nakasara na yung ano, di ba?
Kasi si ate nagtatanggal eh.
Kung nandito man, nakasara na yun eh.
Wala kasi ako kahapon. Saka nagpapatay kami ng cellphone.
Oo.
Kaya ka,
Hindi kahit nakapatay ang ano, ang cellphone na didetect ng GPS.
Nadidetect talaga ng GPS.
Nadidetect yun.
Hindi ko alam kasi wala akong
Kasi yung Google account ko naka-open po doon.
Nadidetect kasi talaga.
Ayun, resibo lang kasi ang kailangan talaga namin.
Kasi yung Google account ko doon at saka email account ko, iisa lang po dito.
Kaya sabi ko kung dito nga
Kumbaga, iisang connection lang.
Eh, ibig sabihin, yung hinala mo, kasama mo sa trabaho.
hindi, sa boarding house.
Sa boarding house.
Kasama mo sa boarding house.
Opo, yung kinupkup ko po.
Inampon,
Na nasa
Nasaan yon?
nag-ampon, hindi niya kilala.
bahay ngayon.
Nasa bahay ngayon.
Hanggang ngayon, nandoon po.
Opo, hindi ko siya pwede papalayas kasi nga nahirapan ako magbaka balik-balikan ako.
Pwede niyo po ba kaming tulungan, sir? Kung kunyari, mapaamin siya.
Ay, tsaka hindi na amin kasi yun, sir. Kaya gusto ko talaga malaman yung identity talaga niya.
Wala kasi yung nagsanla. Kung siya makikilala niya, no?
Sabagay, pwede ko siya dalhin dito ba? Kilala niyo, te.
Oo, pwedeng dalhin dito.
Wala kasi ako kahapon eh.
Sino po yung naka-duty
Si
Hindi nyo kaya
kahapon?
ate, di ba nandito?
mamumukha kung sakasakali.
Sa dami po ng customer eh, hindi na po namin namumukhaan na.
Hindi ko alam kung sino-sino kasi pumasok kahapon.
Di, sana CCTV na lang.
Pero ate, sino ba yung naka-duty dito kahapon?
Wala.
Wala.
Wala din po.
Iba-iba kasi sila ng ano eh.
Opo.
Oo, pero talaga ako pa nagsasanla ako ng cellphone kay ate lang ako talaga nagsasanla. Kaya sabi ko, kung dito man,
Kasi kahit yung naka-duty lang kahapon, kasi makilala niya naman yun.
Wala nga po dito. Kaya lang eh, naka-duty.
Hindi, ganito na lang pare.
Kaya lang naka-duty yun.
Yung sinasabi mong kumupkup sa'yo na yun, obserbahan mo.
Wala ako.
Opo, sige na.
Obserbahan mo ano. Tignan mo kung may kakaibang kilo siya na ano mo
Or
sa amin doon,
na
baka kuya may
nangupahan
gano'n.
Sa
nakita kang
doon.
amin sa Bagala.
O
resibo, gano'n.
Oo.
Opo, sige.
kaya, ano ba, nagpugin mo
Yun na lang gagawin.
Mga botante yan doon.
kung may makikita sa ano na, may resibo na cellphone, maaaring kunin mo, dalhin mo rito, baka mamaya, yun yun, di ba?
Kaya nga sabi ko kung dito, hindi kung dito nga sana, pwede kong pakiusapan ka ako yung may-ari.
Yan na lang gawin mong ano. Kasi hindi natin maano kalahati kasi nga, mahirap nga naman halupatin yung cellphone na isilanla na yun, nakaano kasi yan.
Kasi nga, naka-private po siya, mahirap.
Naka-isip lang yun.
Hindi, kunyari, magdala ko ng ID ko, wala yung resibo.
Pagka ginalaw nila yun, magagalit sa kanila yung manager nila.
Opo.
Bawal.
Yung ID nung kasama niya, kunyari magdala ko ng ID. Siyempre makikita niyo yun, ID, yung, siyempre, na wala yung resibo, ID
Hindi ba
Kaya lang, kailangan
lang.
naka-record yan sa ano, te, yung mga receipt?
nga po namin
Naka-record na yun.
Pero pwede siya masilip.
Yung ID lang, hindi yung ID lang. Kasi di ba pag ako nawawalan ako ng ID, ay ng resibo, ID lang ipapakita ko sa inyo, tapos gagawa niyo na lang
If ever na magdala ko ng pangalan, pwede siya ma-identify dito.
Eh, hindi.
ako.
Kung kayo po mismo kung sa inyo
Kung ikaw mismo yun.
Hindi nga, sasama ko
nakapangalan.
Kung isama
yung,
Yung tao, yung tao.
mo yung kung sino yung pinaghihinalaan mo, kung halimbawa yung ID niya.
oo.
Isama ko yung tao dito.
Oo, sasama ko siya, dadalhin ko yung ID niya.
Try. Huwag kasama mo yung tao, ha?
Oo, sasama ko siya dito.
Pero paano nga maisama kasi nga bawal?
Hindi, masasama natin yun. Kasi ganito, magawa na lang tayo ng idadahilan sa kanya. Kunwari, ako magsasala ko, wala akong ID. Sasama ko siya dito. May barangay naman tayong kasama. Pwede naman po siguro.
Baby girl, baka malaglagan ka niya na.
Pwede naman po siguro yun, kuya.
<laughs>
Sa mukha ba na mo eh?
Sa kanila po, sa mga parayaw, dyan po sa may Pagala.
Pag-ala, sir.
Sa Pagala po kami.
Ay, pagala pa pala kayo eh.
Eh, kaya po, tinuro sa amin ng Pagala.
Dito daw
Dito kasi
Dito kasi
muna.
sakop kayo.
barangay,
Opo,
Opo, sa
sakop po kayo dito ng barangay.
sakop po talagang barang. Pero pinabalik po kami doon ng Pagala. Mamayang gabi pagdating nila.
Eh, mamaya, eh, kailangan po namin 24 hours lang.
24 hours.
Wala kasi kami access niyan. Sir, kasi out of town, natatakan ka naman. Wala kasi ako kahapon.
Hindi ko maisasama yung...
Na-inside job ka, yun yung totoo.
Hmm?
Na-inside job ka lang.
Mm-mm.
Hindi ko na...
Kung siya man yun, kasi nabuksan niya eh.
Kasi alam na alam niya yung oo,
Oo.
Kasi,
Kasi kasamahan mo, hindi magagawa ng ibang tao
Kasamahan niya eh. Kasi
Nasa
yun.
ako yun,
bahay lang, isang bahay lang
Kasama ko lang
ipapareformat ko yun
kayo.
Hindi ko
eh.
talaga yun.
halimbawa ako nakapulot ng sasanla ko.
hindi i-reformat naman agad yun.
Di ba pa-open mo sa akin yun, eh, hindi ko alam i-open.
Opo.
At
Mabubuksan lang yun.
Saka
Kasi mga
saka may iba...
hindi namin tatanggapin yung
technician.
Oo.
pagkain, hindi ko alam yung
Kaya ako pumunta ang barangay po, ma'am, kasi nga, na iba na yung galaw niya.
Saka sabi ko, bakit hindi tinanggal yung ano, yung
Kung nakaraan wala siyang pera,
Na-observe mo na po
tanda ko na, nandito na
opo.
siya.
ako.
Naobserbahan ko siya kasi nung isang araw wala silang kapira-pira kasi kinupkup lang siya ng kaibigan ko, ginawang jowa.
Kasi naniniwala.
Yung kaibigan ko naman, kinupkup ko na walang trabaho.
Ay, ibig sabihin po, bago niyo lang siya.
Ako yung nagpapalamon.
Oo, bago lang.
Ay, hindi niyo pa matagal na nakasama.
Ngayon, kahapon, pagpasok ko dun sa bahay, kasi tutulungan ko yung kaibigan ko pumunta ang bayan kasi nga, nag-alas 4 lang ako. Pagpasok ko pa lang, pagpasok sa pinto, yung lalaki gumanon, sabi niya, "Kuya, ano ba yung ano mo, yung cellphone mo?
Tinanong ko may SIM.
May SIM card ba?" Sabi ko, "Opo, meron." Bakit? Kaya ginawa ko, nilapag ko yung bag ko, kinuha ko kasi nga alam kong hiramin nila. Kasi hiniram nila eh. Alam nila yung pattern at password kasi hiniram nila yon.
Alam
Eh, yung
Ngayon, ang nangyari, paghanap ko, wala.
pala nila yung password. Sabi dapat yung password.
Tapos sabi nila, nilagay ko doon sa bag yun, dinala ko doon ng site. Sabi ko, kung nasa site, nasa bag ko lang yun kasi hindi naman nawawala yung site. Nag-ano ako sa SMDC doon sa may, ano, mga kasama ko doon sa construction worker, na hindi naman doon lang magawa yun kasi nga, yung bag ko, may nakapisto doon na karpintero na laging nag-stay doon, na nakikita kung may nawala ba or may tumawag, ganun.
Sa SM Sama ng asawa. Nangako yan sila. Sama nga sinasama nga kami ni Tatay.
Ibig sabihin, kasama ko lang sa bahay. Kaya sabi ko, gusto ko siyang palayasin. Ang problema nga lang, baka pag-initan ako.
Nandun nga si ano,
Gusto ko silang palayasin. Pero gusto ko lang talaga malaman kung sila talaga yung kumuha ng cellphone ko.
wala. Mga kasama.
Kasi iba na yung galaw niya. Kumbaga kahapon, ano na siya eh, pagdating ko kahapon alas 4, parang malakas na siya.
Yun na nga natin.
Oo, parang malakas na. Maingay niya, parang makulit na ganun.
Dadali Hindi, ganito na lang gawin natin, Georgia.
Tapos paano,
Dali natin dito yung tao na yun.
tao.
Pwede naman siguro, sir, di ba? Kung talagang, kung hindi talaga siya, sasama siya dito.
Imbitahan lang, sir, no? Opo. Pag hindi siya, kasama.
Di ba? Kung hindi talaga siya, sumama siya dito.
Ano na nga lang, kung halimbawa at ano, sa ID. Sabihin mo na lang, wala kayong ID.
Mm.
Mm.
Ayaw kami tanggapin
Oo.
Siya ba, may ID ba siya madadala?
namin.
Merong meron, sir, kasi nga paano siya maano.
May ID siya dito. May ID siya kasi di naman masasanla yun dito kung walang ID, di ba?
Kasi nakaguhat na kasi, sabi may
Di naman
Kaya pwede walang ID pag tubos.
trabaho na daw siya kahapon, tapos ngayon hindi pumasok.
Hindi pa nasasanla kayo.
Pwede kaming walang ID. Sa tubos kami Sanda lang.
Hindi. Kailan ba nawala?
Kahapon po.
Kahapon, ano ba kahapon?
Sanda lang kasi.
6/17.
Opo.
Opo.
Di ang halimbawa, ang tubos na November 17 din.
One lang. Pag depende sa kontrata, sir.
one,
Ah, depende sa kontrata.
15 days, 15 days. Kunyari, malaki yung sanla, 15 days lang po. Kasi dito talaga ako nasasanla kay ate.
Depende sa kontrata kasi.
Pag mababa lang, pang isang buwan lang, mababang sanla.
One month.
Pwede na mga sundan yun, eh, kung sakasakali. Halimbawa, yan, gaya, alamin mo yung buwan ng tubos ng cellphone na yun, no?
Kasi nangyari na yan sa doon din. May nagnakaw din ng cellphone.
Sabi nga, 15 days, kung mababa na sana, di isang buwan.
Nadetect yung cellphone sa palengke. Nakuha.
Diba, pag di na umalis,
Sanlaan din. Ang sinama namin nun,
ano, susundan mo na, titingnan mo na.
Ah,
Pero sir, obserbahan ko lang sa next week kung nandito pa rin yung GPS ko o na nakikita ko pa rin dito, ibig sabihin nandito pa yung cellphone.
halimbawa, tinaas niya. Hindi naman
Oo.
Pero pag wala na, ibig sabihin natubos na po yun.
Naman namin
Oo, gano'n.
Pero kahit mawala yun sir, kahit saang lugar, masusundan ko pa rin po siya.
namin kung loobat,
Hindi niya ako Pwede mataguan kasi yung GPS ko, nakakunik pa rin po yung account ko doon.
Kaya yung meron dyan sa kami ng buwan, pinapasok tayo, 12-12.
Hindi nila pwedeng mabago yun kasi yung SIM card ko po, buti na isalang ko dito, ma'am. Kasi nga yung number ko doon yung sa dito SIM lang. So ang ginawa ko, kinunik ko yung account ko doon sa cellphone kong isa na nakakunik din dito. Kaya nakikita ko kung nasaan yung cellphone ko.
Sinasabi ko nagagamit ko lang
Thankful ako kasi yung na-recover ko siya dahil yung SIM card ko doon ginamit ko sa nandito.
Hindi, makikita nyo kung may nagsala sa ganung pangalan.
yung pangalan.
Yung pangalan makikita nyo naman siguro, di ba?
Kapag may ID.
Oo, yun. Yung pag may ID, makikita nyo yung pangalan.
Pero nga importante, kasama niyo rin yung tao.
Yung tao.
G-Shock. Wala.
Imbitahan na lang natin, paimbitahan natin sa barangay.
Oo.
Doon lang paimbitahan namin sa barangay
Dito galing yan.
Sa barangay, oo.
yung tao, yung pinaka-front ko talaga na.
Hindi, dito na natin dadalhin. Magpatulong na lang tayo kay kuya.
Ah, sige. Ganun na lang siguro.
Talagang siya yung ano yun. Yung siya yung talaga yung iniisip niyo yun, makikita natin yung pangalan.
Nandiyan yung
Opo.
Ang importante kasi,
Ako na lang, Georgia, kakausap sa mga kasamahan.
Ah, sige, sige.
hindi kasi namin pwedeng hanapin ng, halimbawa, ID lang niya, wala yung tao.
Oo. Oo, kailangan kasama siya.
Importante kasi hindi
1.5.
Ganun lang, kuya.
Eh, saan natin pupuntahan yun?
Hindi, nasa kanila lang po.
Nasa bahay ko po.
Nasa bahay
Opo,
Oo
lang po.
kinupkop ko po.
nga, saan ba?
Opo, sa Pagala.
Sa dito lang po sa may mga parayaw lang po. Dito sa may, ano po na, gilid po ng hotel.
Yung may ginawang hotel. Ay, condo.
Sa may unit up lang po.
Unit up.
Sa may kinapuruntong.
Apo, yun. Kila Purong po.
Doon natin pupuntahan.
Apo, doon lang po.